Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Dating Kongreso, ginawan daw ng grave injustice ang ABS-CBN. Itinuturing ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na grave injustice ang nakaraang ginawa ng Kongreso sa pagtanggi sa aplikasyon ukol sa pagbuhay ng prangkisa ng ABS-CBN. Aniya, isa itong paglabag sa kalayaan ng mga mamamahayag, karapatan sa impormasyon ng mga mamamayan at ng substantive due process ng bansa. Dagdag pa ni Cong Rodriguez, isa siya sa hindi bumoto sa rekomendasyon ng committee noon na i-deny ang prangkisa. Muli naman niyang binanggit na naganap ang briefing dahil sa report ng PCC na lubhang nagbago ang competitive landscape ng free TV industry sa pagkawala ng prangkisa ng ABS-CBN. Dagdag pa ng kongresista, bahagi na rin ng kulturang Pinoy ang ABS-CBN sa paglalahad ng mga makabuluhang kwento, impormasyon at aliw, kahit na noon pang may prangkisa pa ito. When ABS-CBN was airing, they were part of Filipino culture already. We grew up with them. They gave us entertainment. They give us information. Lahat ng kailangan na impormasyon, karamihan ng galing sa ABS-CBN. Dagdag pa nito. And that's all for our today's video. Kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Maraming salamat!